Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kung matalino ang Lakers ay ititrade na nila si Austin Reaves. Yan ang pahayag ng former Laker and 7-time NBA champion Robert Horry. Dagdag nga ni Horry, mga kaibigan, ay halos parehong tipo lang daw ng player si Luka at AR. Obviously, iba ang level ng skill set ni Luka, subalit similar type of player nga daw ito. At sa NBA, it's all about the fit nga daw. Gusto niya nga daw na player si Austin Reaves at nagagalingan siya dito. Subalit hindi mo nga daw kailangan ng dalawang player na pareho ang kayang gawin. Hindi ka nga daw makakakita ng dalawang Giannis, dalawang Jokic o dalawang SGA sa isang team. Well, si Horry nga, mga kaibigan, ay naging parte ng 7 championship teams. So nagsasalita siya mula sa kanyang experience dito. LeBron, Luka and Reaves, tatlong player nga ito na ball dominant. Si LeBron ay pinakita na kaya niyang mag-adjust last season at handa siyang bumagsak ang kanyang usage rate. Ganun pa man, si Reaves nga ay hindi pa nga natin tiyak kung kaya niya ba na maging Robin kay Luka kapag tapos na ang kontrata ni LeBron. Dahil ang realidad nga ay kailangan na gumawa ng Lakers ng desisyon dahil matapos ang season na ito ay free agent na si Austin Reaves, o at least may player option siya na obviously ay gagamitin niya para tumanggap ng inaasahan na 4 years 140 million contract. Kapag nag-commit nga dito ang Lakers, ibig sabihin ay ito na ang magiging second option ni Luka sa kanyang prime. Mahihirapan na nga sila na kumuha pa ng isang legit proven superstar na kaduo ni Luka dahil sa masikip na nga ang kanilang salary cap. Kung makakakuha man nga sila ng isa pang superstar o max level player ay mapapalibutan na nga silang tatlo ng mga minimum level players. Kaya naman kailangan pag-isipan ng mabuti ng Lakers ang sitwasyon ni Austin Reaves, lalo na't proven na nga na parehong liability sila ni Luka sa depensa pagdating ng playoffs. Walang nagdududa sa galing ni Austin Reaves. In fact ay sobrang nakakabilib nga na halos all-star level player na ang dating undrafted player lamang. Kung individual talent ay mas mataas na nga ang value niya sa tulad ni Alex Caruso na dating player din ng Lakers. Ganun pa man, fit matters nga, mga kaibigan. Mas malalabas ang full potential ni Austin Reaves sa team na mabibigyan siya ng pagkakataon na maging ang main ball handler dahil high IQ player din naman siya. Subalit obvious naman na hanggang andyan si Luka Doncic ay ito nga magiging main point guard ng isang team. So posibleng for the better of both sides, Lakers and Reaves, posibleng maghiwalay nga ang best option sa kanila. Kailangan ni Luka ng guard na susuporta sa kanya pagdating sa depensa, habang si Reaves naman ay mas aangat nga ang value niya bilang ang main ball handler ng isang team. So ang Lakers ay may hanggang February lamang para gumawa ng desisyon. Kapag hindi nila trinade si Austin Reaves bago ang trade deadline, papasok na nga ito sa free agency matapos ang season na ito at madaming team ang handa na bigyan siya ng 30, 35 o 40 million per year na sahod. Kung hindi handa ang Lakers sa tapatan nito ay malakas nga ang tsansa na mawawala ito sa kanila ng walang kapalit. Kayo ba, mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay dapat na i-trade ng Lakers si Austin Reaves para sa isang player na mas fit kay Luka? O sakto na siya bilang ang kaduo ni Doncic sa kanyang prime years?